Charmaine po.
O, anong wish mo sa Pasko, Charmaine?
Doll shoes po.
Ha?
Doll shoes.
Doll shoes?
Doll shoes, ayan.
Ano yung doll na may sapatos?
Ayaw mo Superman?
<laughs> Ikaw ba?
<laughs>
Ano gusto mo?
Doll.
Espada o doll? Ay, sorry. Ano ba? Espada, ano?
Ano gusto mo?
Espada.
Espada!
Pada, wow.
Espada! Ay, naman pala. <laughs>
Shira! <laughs> Okay.
Ayan.
Isang non-stock organization po ang House of Refuge na merong mahigit isang libo po silang beneficiaries. Puro volunteers po ang nag-aasikaso sa kanila.
Ayan. So ngayon, ano ba, mamimigay na tayo ng mga gift para sa ating mga kids.
Abay, syempre, narito ang mga ninong at ninang nyo sa Unang Hirit.
Okay.
Ayan.
Ayan, okay. O, pila na, pila tayo.
Oo. Pila tayo, pila mga chikiting, mga bata, pila.
Pila, dali, go! Pila na, syempre. Ayan.
Punta kay Ninang Rhea, Ninang Lynn, Ninang uh, Luan.
Doon, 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 kay Ninang, kay Ninang Rhea. Yan.
Tapos kay Ninong Ivan at Ninong Tani.
Aha. Syempre. Eh, ganito mga pinamimigay natin. Eh, galing sa Garfield Apparels at Snoopy Garment.
Oo.
Ayan. Kita. Oh, ayan si Mantani, ang lolo. <laughs> Ha? <laughs> Ay, abot. Ayan yata, oh. Um, mm, you! Merry Christmas! <laughs> Ah, uh, ito, oh. Espada yan, espada. <laughs> Oh, ito na, kumusta yung mga kids? Ano, kumusta? Tanungin natin, ano, kumusta? Ano masasabi mo sa gift?
O, ano sasabihin sa natanggap na gift? Ano sasabihin?
Thank you po. Thank you po.
Ang haba.
Ano? <laughs> Ay, nako, hindi makapagsalita yung mga kids natin, oh.
O, yung, yung natira sa U H Host. <laughs> Ano masasabi mo sa gift mo?
Thank you po. Salamat po. Salamat po.
Okay.
Oy, pila pa kayo. E, ito wala. Sino wala pang ano, sapatos o tsinelas? Balik doon, balik. Marami pa, marami pang handog ang U H.
Oh, balik pa. Meron pa toys dito, oh.
Thank you ulit sa Garfield Apparels and Snoopy Garment na nagbibigay sa ngayon sa ating mga chikiting mula po sa ayun, House of Refuge Foundation Incorporated.
Pwede ka ng Barbie. Barbie, Barbie doll.
Huwag kalimutan ang tunay diwa po ng Pasko, siyempre, pagbibigayan at pagmamahalan. Maligayang pa Pasko po mga kapuso!
Merry Christmas! Babalik ko na hirit.